Buhay Libya with Dadinik TV.
So ayan mga kabayani, good morning, good morning Libya, good morning Philippines, at good morning kung saan man dako kayo ng mundo naroon. At good morning, yan o mga kasama natin mga tropa, dito tayo sa building na tinitira namin. Yan o, ito isang gang to, isang gang yan. Yan o, oy, yan o, isang gang yan. Yan gang. Tapos ayun yung mga ibang tropa. Mga nagtatago kasi ang mahangin. Hinihintay namin yung ano, susi. Para buksan to. Ano, isang gang yan. Ito, hindi nyo ito magagalaw to. Matitibay ito. Isang gang yan. O, yan o. Lulupit yan. Ano to eh, mga senior citizen. <laughs> Mga SC to, SC. <laughs> Ang grupo nito, SC, Senior Citizen Gang. <laughs> Ayan. O, ayan ang founder eh. <laughs> Yan, si Jello, founder yan. Ah, parang maganda pagkakasunod-sunod mo. Dapat, ano eh, Baby Giant sa dulo ka eh. Pabata eh. <laughs> Ayan, alam niyo po, pag may edad na, ganyan talaga ang sitwasyon, nagtatago sa hangin. <laughs> Ayan o. Eh, waiting kami. Eh, wala pa yung susi. Ayan yung tinitira namin building. Nung pinakita ko sa inyo yan, maganda. Pero pag pinakita ko yung loob ngayon niya, sira-sira na. <laughs> Ayan o. Ayan, may grupo rin doon. Kompleto gang dito, yo. Ayan o. Ayun, nagsusolo si Nonoy. Walang porta cabin eh. Ayun yung ano, soccer ano nila, court. Ayan. Yung mga bata rito dyan nagsasoccer. Yan. Alright. Lipat kami sa kabilang building.
Aywa, shway-shway ah. Dandahan, sa Tagalog yun. Shway-shway ah, dandahan. Kaya papunta tayo mga kabayani sa ano, kabilang building sa 707. Ito turnover kasi ko na to sa kanila. Yung building na to, pero meron pa kasi konting i-retouch. Kaya babalikan namin. Kailangan kasi pulido yung pagka-turnover. Medyo may kasilanan din sila rito. Pero kailangan naman talaga dapat eh, ang galaw, eh, hindi man perpekto, pero dapat maayos at tapos. Di ba? Ngayon eh, may nasilip tayo na kailangan i-retouch, pintura tsaka mason, semento. Kaya ito, babalikan natin. Ayan siya. 707. Aywa. Aywa. Ah, too much.
كلام وين حمام فوق في الياسر.
Aywa.
ايوه شوف شك عليك.
Hello.
هو يصفر ولا شوف
Okay.
هذا الياسر خليه شوية بعدين.
Okay. Tama. Aywa, shukran. Ahmed, number one. Aywa,
Okay نيك.
Okay.
اسمع.
So yun mga kabayani. Bali ano, may return bout kami rito.
Dapat nilagyan na eh, tigil eh. Yung latex yung ano eh, yung puti.
Mr. John Cooler.
Oo. Oo, angat na talaga eh.
Nako.
Ano yan? Ay, ba't ganyan?
Sagad. Oh.
Dalaglag.
Laglag eh. Hindi, sinundot lang ng gano'n, nagkalaglagan eh.
Hindi ba niliper ng semento yan?
Yun oh.
Ay, kailangan natin ng puro semento yan para makapit. Pupuruhan mo na yan eh.
Kukuha ka.
Oo.
Kumuha ka muna isang balde.
Kunin mo ano? Yung ladder na ano, magaan. Ay, yung, ano ba?
At saka tuntungan.
Yung scaffolding ni Inte.
Oh, yung tambakan na tayo doon.
Kunin mo yun. Hindi, yung scaffolding na ginawa ni Inte.
Oh, yung maliit na oh.
Magang yun. Oo, yung kay Inte. Yun ang dali mo rito.
Ito lang ba? Ito lang ba?
Oo, ito lang. Tsaka yun, yung ginagalaw niya ron sa labas.
Kailangan lang ito yung semento, tsaka yung ladder.
Oo.
Meron ba ron ladder?
Ito yung ginagamit ni ano, ito na.
Oo, ginagamit yata eh.
Hindi, ano? To! Si gagamit na ito, si ano. Kunin niyo na lang yung ano, yung kay Inte. Yun at kasama ko dito si Chong Ricky, si Franco at si Chong Marinito sa 707. Ang tawag ko dito ngayon ay return bout. <laughs> The return bout, back to the future. Yun o.
Ang lakad ng lakad-lakad na.
Back to the future kami rito sa 707.
Hindi bago lang kasi, ano eh, malambot eh.
Hindi pa niliretouch ng semento yun?
Ha?
Hindi niretouch yun?
Hindi.
Ah, isang pinturahan na lang.
Oo.
Ang gawin na lang natin doon, Chong Ricky, tirahin mo manipis.
Ah?
Tirahin mo manipis. Tapos bahala na yung masilya.
Hindi ako na bahala doon.
Oo, sige, diskartehan mo yun. Ay, wah. Whew, good morning! Abdullah, good morning, Brad Rolly. Good morning, Makaspaki, Itay. Ah, Philippine. Ay, wow.
Philippines go India.
This one, return bout. <laughs> Return bout. Hey, nako, ang laki nung ano.
Eh, niloko mo kasi yung tubig eh.
Baklas.
Ay, tubig.
Hindi, yung hindi nila pinachok-chok, sinokchok ngayon. Ayun, at babalik tayo dito 707. Yan mga kabayani. Bali, ito eh, tapos na to. Pero, itong ano, building na to, ano to eh, tinuloy lang namin nung dumating kami rito. Ang unang tumira dito, Masre. Masre, mga Egyptian. Yun. Ngayon eh, yung mga hindi nila natapos, tinuloy namin. Kaso ang problema, sa mga ginawa nila, ang daming uulitin mga kabayani. Kaya ito, parang ang kalalabasan mga kabayani, itong building na to, eh, i-renovate na naman namin lahat.
Tapos to bubudrahan sa labas to eh. Kukulayan yan. Kukulayan yung labas dyan. Ngayon pinaretouch na natin sa mga katropa natin mga mason. Yan sila Victor. Yung labas. Kaya yan, eh, ano na lang nila yan, bubudrahan nila yan. Pero ang problema nito, napinturahan na. 'Di ba? Madudumihan na naman. Pero wala, ganun talaga ang trabaho. Dilinisin na lang. Pero dapat talaga sa plano, pag tumitira tayo ng building, unang tinitira dapat yung budra, yung labas. Yung nakikita nyo kulay dilaw na yan, brown, ganyan. Kung sa video eh brown, sa paningin nyo dilaw, yan yun. Dapat nauuna yan. Naunang ginagawa yan bago lahat ng pintura, kung ano pa man. Kailangan tapos na yung budra na yan sa labas. Kasi pag yan nahuli, sigurado lahat ng mga tatamaan yan magiging madumi. Kasi hindi kaya iwasan yun eh. Dahil machine yun eh. Machine yung budra yun eh. Budra machine yun eh. Hindi yun ba kamay-kamay lang o kutsara-kutsara na tinatapal. Tumatalsik kasi yan. Parang blaster yan. Yung sandblaster. Ganun ang ano, budra. Sandblaster. Yan. Kaya ngayon mga kabayani, ang kalalabasan nito mga kabayani, magkakaroon kami ng return bout. Bali, ang return bout natin dito ay yung ceiling. Kasi yung gumawa dito na nauna, hindi nila pinalitan eh. Pero yung electrical dito, okay na. Natapos ko na tong electrical na to. Tapos ko na tong electrical na to mga kabayani. Yung electrical dito, okay na. Na yung trabaho natin dito, okay na. Nalagyan ko na. Ayan, nalagyan na natin yan ng ano, ng bisagra. Ayos na tong panel natin. Ayos na lahat. Kaya okay na yan. Kaya napinturahan na natin yung panel box. Ayan. Okay na yan. At lahat ng ilaw dito, lahat ng saksakan gumagana na. Pati doorbell, gumagana doorbell na rito. Yung doorbell. Ayan. Tapos tong mga pinto na pininturahan na ng brown, okay na rin to. Okay na to. Ang problema na lang natin mga kabayani, ang problema natin na lang ay yung ceiling. Yung ceiling ng mga CR. Yung ceiling ng mga CR at kusina. Mga kabayani. Yan yung ceiling at kusina. Kasi may floor doon, sa second floor, talagang yung ano, papupuntahan natin ha. Pupuntahan natin mga kabayani. Kaya medyo ano, magtatagal pa to. Mga ilang araw pa mga kabayani to. Papakita ko sa inyo mga kabayani. Yan yung electrical, okay na yan. Ayan, nagawa tayo ng ano, ng box dito para madali mahila yung wire. Yan, yung mga doorbell ng bawat floor, okay na naman mga kabayani. Ayan o. Okay na to. Na, okay na to.
Ah, so Arnulfo pala nandito. Oo. Sila. Yan. Ito. Kailangan ng pintura. Diyan din? Dito rin mga kabayani, oh. Ayan. Yung Arnulfo. Yan din, oh. Yan din mga kabayani. Wala. Kailangan to. Maano ng semento. Kahit pa paano yan, semento. Tinagasan na eh. Kaso maganda sana kung merong ano, may cola. Eh, may cola, may ano, yung sika. Yung semento may sika. Parang pinaka-waterproofing niya. Kasi yan mga kabayani, bibitaw pa rin yan. Ano eh, babad ang ano yan eh, buhangin. May tubig na pero ganun talaga rito mga kabayani ang labanan. Kaya return bout kami nila Chong Arnulfo. Balik pato kami rito mga kabayani. May papakita pa ako sa inyo. Ah, meron pa rito. Wala. Kasi sa totoo lang, minadali nila tayo rito eh. Sa pagre-repair nito. Pero kung tutusin, hindi dapat ito minamadali. Sila lang din eh. Sinabi ko na sa kanila yan na hindi minamadali dapat to. Dahil maselan to. Ayan oh. Dahil maselan yan, dahil may mga babad ng buhangin eh. Ayan oh. Mga kabayani oh. Diba? Kasi yan yung sign, mga kabayani. Pag ang ceiling dito, ganyan na, yan ang sign na ang buhangin niya, babad na sa tubig. Okay yung mga ano niya, mga plumbing niya, walang leak. Pero yung dating plumbing niya, may leak na. Ang mabigat mga kabayani, hindi pinalitan yung buhangin eh. Walang palit na nangyaring buhangin dito. Walang palit na buhangin nangyari dito mga kabayani. Ang ginawa lang dito nila, nag-tiles sila. Yung tiles. Pero hindi na nila pinalitan yung buhangin. Mga kabayani, dapat yan, pinapalitan yung buhangin ng bago kasi yung mga buhangin na dati, babad na sa tubig yan. Kaya kakatas yan. Kaya yan yung nangyari. Na kahit anong gawin ng mga pintor, tutulak at tutulak yan mga kabayani. Tutulak at tutulak yan. Kaya dapat, pag pinatungan ng semento yan, tinapalan ng semento, kailangan may sika. Yung semento. Yung sika, ano yun, liquid form. Parang waterproofing yun, ihahalo mo sa semento yun. Yun ang ano, yun ang makakatulong pansamantala.
Pero hindi rin yun magtatagal. Kaya ang pinakasolusyon talaga dito mga kabayani, palitan yung buhangin ng bago. Kasi yung lumang buhangin nito, ulitin ko mga kabayani, babad na sa tubig. Kaya kaso wala tayong magagawa. Hindi naman pwede ito basagin uli. Yung tiles na yan, para palitan natin yung buhangin nito, sayang. Andyan na yan. Kaya ito, ang mangyari nito, pansamantagal. Alam niyo naman ang Pilipino magaling sa ganyan, sa diskartihan. Kaya ito, papasika natin to, papasimento natin na may halong sika. Tapos, pagka-simento, pagkatuyo, masilya. Tapos, pagka-masilya, yan, pahid na ng ano, ng stuk, ng ano. Pagka masilya, pintura na yan. Di ba? Ng enamel. Enamel yan eh. Kaya yan ang kinalabasan. Yan ang kinalabasan ng aming galaw dito nila Chong Arnulfo. Back to the balde. At least, malapit kami sa bahay. Di ba? Chong Arnulfo. Ayos, ayos din. Kaya makaka-shower pa tayo dito mga kabayani. Pwede pa tayo maligo dito. Oo. Kasi magpapatuyo pa tayo ng semento. Hindi basta-basta yon. Tapos, ang mangyayari pa, eh, magpapalit pa tayo ng ano, magpapalit tayo ng, <laughs> magpapalit, magmamasilya pa tayo, magpapalit tuloy. Magmamasilya, papatuyuin mo pa yung masilya, tapos pipinturahan mo. Siyempre, papatungan mo yun, hindi ka agad papatungan. Patutuyuin mo rin muna yung first coat, di ba? Kaya ganun. Ganun. Kaya ganun mga kabayani ang trabaho dito. Trabaho natin dito mga kabayani, di ba? Eh, minadali nila ako dito mga kabayani. Sabi nila, iti-turn over na raw. Nung pala hindi naman, di ba? Kaya yung mga parte na, ano, na puwersa, kumbaga nagkaroon ng madali ang galaw, pansamantagal. Pero ngayon, eh, kinausap ko na sila na hindi pa pwede yung ganun. Kasi ang semento at pintura hindi inaagad. Tandaan nyo, ang pintura at semento hindi inaagad yan. Dahil eh, kailangan mo ng mas mainam na pagpapatuyo dyan. Kasi mas mainam na tutuyo yan, mas maganda. Katulad ng pintura, hindi mo pa pwede patungan kaagad. Hintayin mo matuyo muna yung first patong mo. Kasi mas mainam na papatungan mo siya sa ikalawa, na tuyo yung papatungan mo. Di ba?
Kaya, yun, mga kabayani, abangan na lang natin yung kasunod na itong vlog ko na to, yung video ko na to, tungkol dito sa return bout natin dito sa 707. Maraming maraming salamat nga pala sa iyo, Tita Let Ramos Rogers, Kuya Darwin Reyes, Boss Jerry Hunter, I love you. Boss Team Biker, Boss Julius Mendez, I love you sa inyong lahat. At kay Boss Jerry Piñarejo at sa Team Pula, maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat po sa Sword Family at sa lahat ng team sa Sword Family. Sobrang salamat sa inyo. Nidol JaperSniper, Ninang Ann, Team Team. I love you, Team Team. Kaya hanggang sa muli, I love you ha. Abangan nyo ang aking vlog ngayong araw na ito.